Inaantabayan na naman ang pagdating sa bansa ng mga labi ng isa pang OFW na namatay sa pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Magkahalong pananabik at pighati ang nararamdaman ngayon ng pamilya Alacre sa Cadiz City, Negros Occidental habang hinihintay dumating ang mga labi ng OFW na si Loreta Alacre. Si Loreta ang isa sa apat na Pinoy na namatay matapos maipit sa bakbakan ng Israel at grupong Hamas. Kwento ng bunsong kapatid ni Loreta na si Aileen, day off ng kanyang ate at papunta sana ng Tel Aviv nang sumalakay ang grupong Hamas.
Ano, ng bahay ng amo niya. Naharang lang daw po sila sa sasakyan.
Ilan po sila sa sasakyan?
Apat.
Mga Pinoy din po?
Chinese daw.
Kaibigan niya po o
Opo. Isang boyfriend niya. Oo. Naharang daw sila. Pinagbabaril.
Taong 2015 nang huling magbakasyon sa Pilipinas si Loreta. Uuwi raw nga sana ito sa Disyembre para rito sa bansa magpasko at ipagdiwang ang kanyang ika-50 kaarawan. Dagdag pa ni Aileen, si Loreta ang breadwinner ng kanilang pamilya.
Sabayan lang din kaming magkapatid na matanggap niyo. Tanggap namin kapatid.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos naman ang tumawag kay Aileen na nooy nasa Kuwait. Sinagot ng gobyerno ang pagpapauwi kay Aileen para maasikaso ang burol ng kanyang ate. Magbibigay rin ang Overseas Workers Welfare Administration o OWWA ng financial at burial assistance. Dumating na kanina sa NAIA ang labi ng OFW. Nakatakdang sunduin ng pamilya Alacre ang labi ni Loreta pagdating bukas sa Silay Airport. Ididiretso nila ang labi sa naipundar na bahay ni Loreta sa Cadiz City. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.